Sunod ka sa kanya.
Nakabidyo na yan. Ang laki ng igat to nakuha namin baka.
Ay, ito, ay, dalag.
Igat.
Igat.
Ang laki guys, so nakuha namin sa ano sa baha.
Oy, Hello, eh, ito, hello ka. Vlog yan. To, to, hello ka to.
Tara, dadalhin natin doon kay Bogs. Si lulutoy niya pang pulutan.
Ang lalim po.
To, hello ka to. Hello ka sa camera to.
Pampo yan, pampo. Pampo yan, pampo.
Oh, ang laki. Dito namin nakuha yung kanina.
Kala ko ahas.
Tara guys, siya, siya magluluto.
Kung ahas yan, malaki na yan.
Pampo! Pampo yan, pampo.
Alis yan.
Pampaw, pampulutan.
Hindi mo, ma- hindi mo naman kayang hulihin ng putang ina nasa tubig yan eh.
Kamay oh, kasi madulas.
Pero ang galing niya, nat- na- natusok mo eh.
Mabuti na daman ko yung leg.
Gataan mo? Ano yan?
Oh.
Adobo pinakamasarap yan.
Malaki. Ayan mga creatures, meron na kami pang ulam.
Pangulam.
Pang ulam.
Eh, partner oh, hello.
Oh, pampulutan, Jim. Ah, sakto. Ito ang match ngayon, lalo na pag gamot sa anti-COVID to. Tingnan mo.
Di ako Ayoko na,
Ikaw?
Yan, ikaw man magluto niya kay May luto naman dyan eh.
galing sa... Galing channel. Channel yung.